Cutie Bird, dito ko lang muna ha. Antayin mo kami. Bibili lang kami ni Big Bird ng suka. <laughs> Bilisan mong bumili, Bebang. Umaambon sa labas. Baka mabasa ka pa. Opo, Nay! <laughs> Aling Sonya, Aling Sonya, pabili po ako ng suka. Anong sukang bibili mo, Bebang? Sukang malaki po, yung nakabote. O, ito, Bebang. <laughs> Salamat po, Aling Sonya. Ito po yung bayad ko. <laughs> Hala! Ang lakas na ng ulan! Parang gusto kong maligo! <laughs> Siguro naman, hindi ako pagagalitan ni nanay kapag naligo ako. Minsan lang naman to. Big Bird, tara maligo tayo! <laughs> Wow! Ang daming tubig! Parang ilog! <laughs> Hala! Ang saya! Ang lamig ng tubig! <laughs> Ngayon na, ngayon na lang ulit ako nakaligo ng ulan! <laughs> Ang lamig-lamig! <laughs> Nasaan kaya si Princess? Para may kasama akong maligo! Siguro, hindi siya pinayagan ni Aling Tere. Kawawa naman siya. <laughs> Nasaan na ba si Bebang? Kanina pa yung bumili ng suka ah. Ang tagal naman niya. <laughs> Hala! Yung suka ko! Nabitawan ko! Oh no! Ay, suka! Bumalik ka dito! Suka! Suka! Bumalik ka rito! Malalagot ako kay nanay! Naku! Yung suka! Nahulog sa sapa! Oh no! Paano ko kaya yung makukuha? Ang layo-layo eh! Baka mahulog pa ako! Bebang! Nasaan ka na? Nay! Nandito po ako! Anong ginagawa mo dyan? Bakit basang-basa ka? Ba't ka naligo? Kasi po, Nay, ang lakas ng ulan eh! Ang sarap maligo! Ikaw talaga? Pasaway ka? Umuwi ka na rito! Bilis! Papa! Nandyan na ako, Nay! Mayayari talaga sa akin tong batang to. Ano kaya sasabihin ko kay nanay? Yung suka! Wala na! Nay! Nandito na po ako! Tignan mo! Basang-basa ka na! Pumasok ka na rito sa loob! At nasan pala yung pinabibili ko sa yung suka? Nay! May masama pong balita! Yung suka niyo po! Wala na! Naanod na sa sapa!
Ano? Nawala? Paano nangyari? Nabitawan ko po kasi. Nahulog sa umagos na tubig. Kaya ayun, napunta siya sa sapa. Ikaw talagang bebang ka? Pinaiinit mo talaga yung ulo ko? Halika rito, nang matikman ko tong sandok ko. Nay! Huwag po! Nanay! Hinahabol ako! Huwag kang babalik dito hanggat hindi mo dala yung suka!
<laughs> Saan ko hanapin yung suka? Inagos na ng sapa. <laughs> Guys, pinagalitan na ba kayo ng nanay nyo? Dahil naligo kayo sa ulan? Kasi ako, nagalit si nanay eh. Mag-comment lang kayo kung naliligo din kayo ng ulan. Bye-bye!